Cream naman. Yeah. What's up guys? It's me again, Coach Remz. So ngayon, ang gagawin natin ay full day of eating galing ng competition natin ng AGP Pro. Okay, so kung makita nyo may kulay pa tayo, may tanning pa. So ito yung current abs natin. Yan. Oh, basag pa, di ba? Pero kumain na ako ha. Hindi ko pa nakakain yung gusto kong kainin. Mag-uumpisa tayo ngayong araw. So ang oras natin ay maaga pa. Mag-aalas 5 pa lang ng umaga. Umaga ha. Start natin ng breakfast. Kakain natin ay mamalengke na tayo. Tara, samahan nyo ako. Tingnan natin yung unang nabili natin. Unang nabili natin, bumili tayo 7-Eleven ng ice cream. Yung iba, ayan, manok yan ha. Ito legit na ice cream to ha. Baka sabihin nyo manok. Ayan, ice cream. Ayan. Lagay muna natin sa freezer. Then, bumili tayo ng hopya. So, dalawang flavors na rin. Ube at ube de leche na hopya. Siyempre, tasty. Ito, favorite ko talaga ito dati pa. Walang iba kundi spam. Gulo ng lamesa natin, no? Pero okay lang yan. So, dito tayo panalo ngayon sa pagkain na to, no? Ito, dati ko pa ito ginagawa. Tatrabaho ako noon as a photographer. Ito yun na yung baon ko noon. 4 slices agad. Ayan. Tapos, syempre, walang ibang masarap yan pag pinapress mo. First meal. Off-season is real. Promise, ang sarap. Ito yung kung gaano karaming calories to. Sobra to. Grabe. Parang ilang taon ko itong hindi nakain ah. Parang bitin pa ako. Halos nakalahati agad. <laughs> Ito bang gagawin natin? 5 slices na agad. Banat. Yan. Huh? Tikman natin hopya. Ube de leche. Parang kumain ng donut. Hopya ube. Sobrang paborito ko yung hopya ube. Sa mga taga-municipal. Alam nila yun, nakalimutan ko yun. Yung Mang Jun ba yun? Yung nagtitinda ng hopya. Saka yung mga pisong green peas, pisong mani. Piso pa nun, no? Nakakatog na ako sa sarap. Nakakamiss to. Pag nakadiet ka, halos lahat ng ano. Ngayon, balik mo tayo sa pagiging normal. Solved. So, yun lang muna guys. Mamalengke tayo at bili tayo ng manok. Magigising ko lang, oras natin. Ayan, makikita nyo naman. And punta na tayong palengke ngayon, no? Para bumili ng manok, kakanin, kakainin natin today. Okay? Full day of eating. Let's go. Painitin ko muna ito sa sasakyan. Ilang minuto, palengke na tayo. So, pakita ko na sa inyo yung mga bibili. So, this time, syempre, walang chicken breast. Diba? And gulay pa oh. Oras natin ngayon, 11 na. Dapat lunch time na pero dahil full day of eating tayo, breakfast ulit. So, yun lang, punta tayong palengke. Kita natin yung gasolina. Diba? Wala nang gasolina. Oh. Tumirik na lang tayo bigla. Marami naman pwedeng mabilihan ng chicken. Kaya lang, yung chicken na mabibili ko dun, Magnolia. Deep fry tayo, deep fried chicken.
May lubak talaga sa Las Piñas. Oo, oh, tamo. Oh. <laughs> Favorite nila yung ano, yung magawa ng lubak sa Las Piñas. Favorite nila yung ano, matino yung kalsada, sisirain, tapos gagawin. Ang tamo, di ba? Lubak na naman. Tapay siya, tapay siya, tapay siya, patama. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Di pa tayo nakakali. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Oh, di ba? Isa pa ulit. Tama, dami. Oh, di ba? Oh, isa pa ulit. <laughs> Oh, di ba? Isa pa ulit. Oh, di ba? <laughs> Diba? Ay, naka, Las Piñas. So, yun. Hindi ko pa alam kung kailan ako mag-gym ulit. Baka bukas, kung sipagin. Pag hindi, kain muna. Ah, lubak ulit, lubak. Sabay, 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 sabay. Kahit tanghali na. Grabe, sobrang daming namimili. Nanay. Magnolia to? Bali, 6.
Ay, yan na lang ang manok ko. Wala na akong rest.
Di.
Alex,
<laughs> Wala akong breast ngayon. Tapos na diet natin.
Pwede na to?
Pwede na.
409.
409.
Anong gagawin?
Pamprito lang.
Dalawa lang?
Dalawa, dalawa lang, dalawa. Ayan, kakainin natin ha. Yung ibang kapwa athletes natin, kay nanay nakuha ng chicken breast. Ayan. Idol! Busy ah. Magsuki na kasi tayo, marami, marami tayong kilala rito. Yun, isa yun. Isa yun sa build up nyo, yung character nyo, na friendly kayo. Then, kapag friendly kayo, kahit wala akong pera, nagkakaulam ako dito. <laughs> Kasi minsan pinapautang nila ako, di ba? Eh, mabait naman tayo. Okay? So ngayon kakanin tayo. May inutak, sapin-sapin. Isang styro. Ang lungkot, wala yung gusto natin yung inutak na kanin. Meron din silang ano, kopya ube. Walang inutak ngayon.
Wala, hindi nakaluto yung boss namin.
Hindi nakaluto.
Boyfriend niya, birthday.
Sana all.
Kita na sa TV ako. Ha?
Kasaba cake, wala rin, no?
Asawa, yun, nasa kabila meron.
Dahil birthday nung ano may-ari, meron tayong libreng grocery. <laughs> Ay, tulog. <laughs> Uwi na tayo para magluto. Yung pansit palabok, wala eh. Naubusan. Dalawa na, dalawang styro na. Thank you.
Ah, what's up?
So yun guys, ulit tayo sa bahay. So yan, dito na ulit tayo sa bahay. Ano pa inaantay? Banatan natin yung kakanin. Kasama. Simulan na. Grabe naman, oh. Cheesy.
So yun na guys, pang third meal natin. Eh, syempre nagpiprito na ako ng manok. Ayun. No? Syempre para masarap yan, gawa tayo ng gravy natin mamaya. Okay? At the same time, maraming gravy natin. Lutuin ko muna to. Video ko yung kumakain ako. Paluto na yung ating chicken. Tinoasted ko. Mas masarap kasi medyo toasted. Magluto na tayong gravy. So, eto na nga. Malapit na maluto yung ating gravy. Ayan, kung makikita nyo. May sili yan, ha. Mahilig kasi ako sa maanghang. Dinamihan ko na to para hanggang mamaya, hanggang bukas meron, di ba? Unlimited na. Off na off, di ba? Tapos yung kanin ko, hindi ko natitimbangin. Full day of eating nga tayo ngayon. Tapos syempre after nito, kumain ng kanin, ice cream tayo. Tapos syempre para masarap yung kain natin, doon tayo sa kwarto kakain habang nanonood ng movie. At least kahit paano, celebrate natin yung ating small wins. So ito guys, luto na ating fried chicken ngayon. Yung gravy nandun na sa loob ng kwarto. Kain tayo. So, syempre, Filipino style, sinasabaw ang gravy. Heaven. Para nyo, gravy pa lang ulam na. So, ice cream naman, di ba? Mamaya ulit ah. What's up guys? Fourth meal natin. Yun, no? Sinasabay natin ang kakanin. Wala tayong pagigan na mic, nagubad ako. Actually guys, nilalagnat ako. Kaya halos kagigising ko lang ulit. Oras pala natin. Yun, no? Ice cream. Tapos kakanin. So, sabayan, ha? So, may konting meals pa tayo. Talagang makahabol pa ng dalawa. Then, tignan natin before and after ng abs natin. Okay? So, yun na guys. Pang fifth meal natin. Fried chicken pa rin. Yung kanin, sinabawan ko na ng gravy. May kakanin pa rin tayo. May hopya pa. May ice cream pa. Tara, kain tayo. Siyempre, ice cream ulit. At yung natitirang kakanin, ubusin natin. Konti na lang ito eh. So yun na nga guys, no? Ang oras natin 1:14 AM na, madaling araw na. And gusto ko pa sana kumain pero talagang busog na busog na busog na busog pa ako. Pero para sa inyo, kakain pa ako ng hopya. Nakakain na ako ng isa. Ito, kain pa ulit ako. Konti na lang natira. Ube hopya. Kaya nanonood ako movie. Kaya nag-edit. Tapos bukas ng umaga, doon ko ipapakita sa inyo yung resulta nung core natin. No? Yan ba kalaki yung lalaki. At yung timbang din. No? Kasi bago naman ako lumaban, nagtimbang ako eh.
Na, mas maubos ko na. So bukas na maga, update ko kayo sa abs natin. Okay? Yun lang muna. Good night. So eto na nga, halos kagigising ko lang. Kita naman sa itsura ko, di ba? Wala pa toothbrush, toothbrush yan. <laughs> And ang oras natin ngayon ay 11:10 natin, makita nyo naman. Walang daya yan, ha. So, after ng full day of eating kahapon, 25 natin yung AGP, di ba? Then kahapon, full day of eating tayo. Ito yung resulta ng abs natin. Ayan, full day of eating. So, ayan yung full day of eating. Okay, so kita nyo naman, lumaki ba? So, hindi agad ganun ka-effect o mawawala agad yung abs, lalo pag sobrang baba ng body fat. Hindi agad basta-basta pumapasok yung pagkain. Diba? Siguro mga 5 days straight, 3 days straight kayo kumakain ng ganun, talagang tataba kayo. Okay? So, ayan. Para mas lalong umumbok yung abs. Eh. Diba? Para mas lalong nagalit yung abs. Tapos, para mas lalong nabusog yung muscle. No? So, ayan lang guys. So, after AGP, full day of eating, halos yung protein natin, no, puro pritong manok talaga, di ba? Kita nyo naman, at bawat kain ko pinapakita sa inyo, naubos lahat natin yung pagkain except doon sa sandwich, hindi ko naubos yun kasi sobrang busog talaga. Tapos, kain, tulog, kain, tulog, kain, tulog yung ginawa ko. So, yun lang guys. Kita kayo sa susunod. So, off season. Off season is for improving season. So, improving season tayo para mas maganda pa tayo at mas may size tayo sa susunod na competition kung meron man. So, yun lang guys. Peace!